Eto, pinagpiestahan po ng mga netizen at yung iba ay natawa na lang. Natawa na lang dito sa mensahe nga na itong si Sara Duterte sa mga Filipino youth. May kaugnayan ito sa Rizal Day celebration. Rizal Day noong December 30 ngayong taon. Anyway, ano po ang mensaheng ito ni Sara Duterte? Tingnan nga natin. Himayin natin itong kanyang mensahe na ito. To the Filipino youth, Rizal's values are an everlasting wellspring of inspiration. His curiosity and passion for knowledge serve as a big beacon showing us the path towards a brighter future. Maganda yun, ano? Maganda yung sinabi niya sana na yung passion for knowledge. Pero, minsan kasi dito sa atin, kahit yung mga intelihente, kahit yung may mga totoong knowledge, marupok, nagpapagamit sa mga politiko para lang sa kanilang sariling interest, para sa kanilang mga personal gain. Marupok, marupok pa rin ha, kahit talagang knowledgeable na, kahit alam natin na edukado na yung tao na yon. Pero kung titignan natin, ang isa bang katulad ni Sara Duterte ay nakikitaan natin ng totoong kaalaman, totoong knowledge? Meron ba talagang passion siya dyan sa sinasabi niyang passion, or meron ba siya na itong passion for knowledge na to? Mukhang wala eh. Dahil kung makikita niyo po ang kanyang mga mensahe, pag siya po ay nagtatalumpati at nagbibigay nga ng speech, halimbawa sa mga graduation rites, makikita natin, wala namang katuturan yung kanyang pinagsasasabi, di ba? Kadalasan pa niyan ay scripted yung kanyang mga speech. At talagang hindi mo, or iisipin mo na, ano pinagsasasabi nito? Alright? Kaya, nako po, sana hindi na lang kayo nagbibigay ng mga ganitong mensahe. Dahil mas kahiya-hiya. Ang ibig sabihin, mukhang wala kayong karapatan na magbigay ng ganitong mensahe. Dahil kayo mismo, wala sa inyo yung tinatawag na passion for learning, passion for knowledge. Sa tingin ko, ang meron itong mga katulad ni Sara Duterte at iba pang politiko, hunger, passion for power. 'Di ba? Okay? Anong sabi niya? Let us honor his memory by nurturing our own hunger for knowledge and becoming the leaders who will carry our nation forward. Ako rin naniniwala na bago tayo maging or lahat sana ng mga leaders natin, unang-una ay may dunong at kaalaman. To follow siguro yung pagkakaroon ng totoong pagmamahal sa ating bansa. Dahil yun naman ay innate, yung love of the country, innate yan sa ating lahat. So lumalabas lang yan at nagiging or nalalagay na natin in action kung tayo na po ay nasa pwesto, halimbawa, kung tayo po ay isang leader na. Pero first of all, dapat talaga ay may dunong. Dapat talaga ay may alam.
Okay? Kung ikaw ay gustong maging leader ng ating bansa. Sabi, but let us not confine Rizal's legacy to history books. Today, we issue a call for action or to action. Let us continue the vision that Rizal ignited and expand his legacy through the cause or causes and dreams we champion in our time. We must be brave in work for reforms and innovations, even if it means making significant sacrifices. Okay. Yung sinasabi niyang sacrifices, nakikita natin yung ating mga leaders ngayon, wala namang sakripisyo yung mga yan. Okay? Karamihan sa mga yan ay hayahay ang buhay. Karamihan sa mga yan ay lalong yumayaman. Okay? Hindi mo talaga makikitaan na sila ay nagsakripisyo halimbawa para magkaroon ng ganyang power to lead our country. Rizal's life was a testament to the power of courage in the face of adversity. Yon. Ulitin ko ah, sana yung passion for knowledge, sana yung passion for the love of country ay manggaling at magmula sa ating mga leaders. Pero yan kasi ay nasasapawan ng kanilang passion for power at passion for gaining personal wealth, personal gain. Ganon po ang intensyon ng mga politiko dito sa atin. Kaya sana wakasan na natin yung idea na pag politiko, okay? Pag politiko, basta sikat, basta kilala, agad-agad na tayo'y maniniwala, agad-agad na tayo'y magtitiwala rin at iboboto natin. Naku, baguhin po natin yung sistema na yan. Sana ay dumating sa punto na tayong lahat ay marunong magbusisi, marunong mag-research, marunong mag-discern, alam natin kung sino yung totoong may malasakit at pagmamahal sa ating bansa. Good luck!